Okay, sinisingil na naman si Sob. Ang masama pa nito is pinagbumumura pa nung kuya ni PJ si Sob. Oh.
20,000 every week po yung ibibigay ko po. Hindi ko pa po kasi kaya talaga ng buo na 175K.
Si Sob pa, yung masama na utang ni Troy.
Eh, paano yung utang?
Yo guys, Coach Chuck nga pala, nagbabalik na naman tayo sa panibagong video. So ngayon guys, papanoorin natin yung video na pinost ni Sob kagabi. Kasi kanina ko pa, alam nyo guys, kanina ko pa hinahanap tong si Troijan kasi gusto ko ipanood sa kanya tong video na to. Siyempre, tungkol na naman to dun sa utang niya kay PJ. Ngayon guys, tumawag na yung kuya ni PJ kay Sob. Okay, sinisingil na naman si Sob. Ang masama pa nito is pinagbumumura pa nung kuya ni PJ si Sob. Nang lumalabas na parang si Sob pa ang may kasalanan. So kawawa si Sob guys. Eh si Troijan naman, kanina ko pa hinahanap, hindi ko mahagilap. Nagme-message ako sa kanya sa Facebook, hindi nag-reply. Kung alam eh. Pero sige, tingnan natin yung video na to. Tingnan natin. Okay, ito yun oh.
Pagkapunta po niya dito, sabi ko sa kanya, kaya ko naman bayaran siya.
Oh, yan, ito na yan. Oh, yan oh.
Pero 1,000 every week po, yung mangyayari is 20,000 every week po yung ibibigay ko po.
Iba. Oh, ito. Oh.
Hindi ko pa po kasi kaya talaga ng buo na 175K.
Oh. So, ito guys eh, babayaran naman ni Sob yung itong si PJ. Pero, patsi-patsi. 20K per week. Kasi again, hindi niya kaya isang bagsakan, 175K. Kasi marami ginagawa si Sob. Kaya, ito, kawawa si Sob dito. Parang, tapos ang ano pa dito guys, parang si Sob pa, teka, teka, minumura-mura pa. Oh.
Yan. Nagpe-perwisyo kayo sa ginagawa niyo. Mga vlogger pa man din kayo.
Oh, namemerwisyo daw. Parang ngayon ang lumalabas, si Sob pa, yung masama na utang ni Troy. Kaya nga gusto ko sana makausap doon si Troy ngayon, kaso hindi ko makita. Pumunta ako doon kanina malapit sa camp. Wala siya doon. Pumunta ako sa may court, wala eh. Tingnan natin guys.
Mga sinungaling kayo. Bayaran mo ng buo kapatid ko.
Oh.
Sir, ayun nga po, nag-usap nga po kami ni PJ po, ni Paulo. Eh, yun lang po kasi yung kaya ko, sir, eh. Tsaka huwag po kayo magmura, sir.
Oh. Oh, yun oh. So, di ba? Yun lang ang kaya ni Sob. Saka binumura siya eh. Dapat wag naman. Dapat sa maayos sa para. Babayaran naman ni Sob. Sa unang-una, hindi naman utang ni Sob yun eh. Kay Troijan yan eh. Troy talaga oh.
Sensya, sensya. Eh, paano yung utang?
Oh.
Hindi, sir, yun nga po.
Oh.
Yun nga po yung usapan po namin. Nag-usap na ho kami na every week ko nga ho babayaran yan. Tsaka hindi ko naman ho problema yan eh. Oh.
Nakaka-perwisyo kasi. Bayaran niyo ng buo.
Ah.
Sir, hindi nga ho kaya ng buo, sir.
Oo. Oo.
20K nga lang po yung kaya ng budget po.
Oh, hindi kaya ni Sob, sinasabi niya na, pero babayaran ng 20K. Okay? So yun, kailangan mapakita ko kay Troy to. Ewan ko kung napanood niya na ba to. Saka matanong sa kanya, ano ba pinagagawa niyo sa pera na 175K? Eh pag kailangan naman niya ng pera, pag humingi naman siya kay Sob, binibigyan siya eh. So yun lang guys, try ko mamayang kontakin si Troy. Tapos ayun, itanong ko sa kanya kung okay, kung napanood na pa niya yun. Okay, so yun lang guys. Sa next video ulit, nakakaawa si Sob. Yun lang. Peace out.